Okay, yan po yung romantic love song na kinanta po ni Jim Brickman, The Gift. Ayan, okay. At may nagtatanong sa akin dito, Kuya, si Kamote pa ba? Tsaka si Milay? Sabi ko, hindi ko alam. Dahil hindi ko kayang sagutin yan. Tingnan mo na lang sa room kung <laughs> tingnan mo na lang sa room kung sila na o hindi pa. At ayoko pong mag-clarify ng mga ganyang bagay dahil yan po ay personal nila. So, sorry na lang po. Sorry na lang po sa nagtatanong sa akin kung si Kamote pa ba o si Milay. Ayan. Pero salamat naman at nagising na po si Milay. At tuloy <laughs> iniwan si Kamote. Nandito ba si Kamote tsaka si Milay? <laughs> Welcome back po sa iyo, Miss July. Ayan. Okay, at tuloy po natin ang ating dahu. Ayan. Dahu daw po ang mga chatter na ito na sa palagay ko po ay hindi nyo na po nakikilala. Si Boylet na boy. Boy kasi boylet eh. Boylet siya dahil siya po ay boy. Siya po ay baguhan sa 12 at 26 years old lang po siya. Siya po ay gwapo, macho, at meron pong magandang boses. Marami po siyang, maraming nahuhumaling na babae kaya Boylet. Ayan. Si Boylet ay merong kumpare. Ayan. May tawagan po sila ng kanyang kaibigan na pare. Pero hindi kasali sa daho si Boylet. Ay, si pare. Ayan. Okay. Ayon po sa aking bubuit, si babae naman po ay taga Saudi. Ayan. Nasa Saudi po ang location ni babae. Medyo nasa 30s na po ang babae na kumakalantari kay Boylet na pogi at macho. Ayan. At bago po ang lahat, binabati ko po muna ng happy happy 17th birthday si Mr. Den Amnesia, kung nakikinig man po siya ngayon at nangahalay at nagsusyo siya sa kanyang kaharap sa kanyang kausap. Okay. Opo, tama po yun. Yung babae po ang nasa Saudi. Okay?
Daho daw po ang mga chatter na ito. Si Boylet, asang-asa na ang kanyang girlfriend ay wala pong pananagutan. Pero hindi po alam ni Boylet, siya po ay chinuchurba lang po ni girl na 30s na. At sa totoong kwento at sa totoong buhay ay meron na pong juwawa si mid-30s na girl. Ayan. Ginugood time niya lang po si Boylet. At si Boylet naman po, asang-asa po, na mahal na mahal po siya ni mid-30s na girl na taga Saudi. Ayan. Anong chihuahua? Juwawa. Juwawa, ibig sabihin asawa. Ayan. Okay. Daho daw po ang mga chatter na ito na chinuchurba ni mid-30s na taga Saudi at <laughs> abay alamin nyo kung sinong babaeng taga Saudi. <laughs> Ayan po ay nakwento lang sa akin ng bubuwit. <laughs> Ichinismis ko lang din sa inyo. At <laughs> sa kasalukuyan po, wag po kayong mag-PM. <laughs> At hindi po ako aamin kahit kailan, kahit anong gawin. Magkapit-pitan na ng bayag dito. Basta ang akin, ibinulong lang po ito ng aking bubuwit at pinangangalagaan ko po ang reputasyon ng bubuwit. <laughs> Ayan. Daho daw po ang mga chatter na ito. Ayan. At si Boylet daw po ay gwapong-gwapo at mahilig mag-webcam sa room na pinag-aagawan po ng mga kadalagahan ng mga babaeng taga-12, lalong-lalo na ng mga manyak dito po sa Selda 12. Dito lang po, yan sa Selda 12, mas manyak po ang mga babae. Ayan. Okay, welcome back po sa iyo, Melba. Ayan, malinaw na malinaw po yung aking dahon na yan. At bahala na po kayong mag-research kung sino-sino ang mga yan. Gusto niyo naman kasi eh. <laughs> Sabihin ko na yung pangalan eh. Daho nga eh. <laughs> Ayan. <laughs> Sino manyak na babae? Mamili ka lang dyan. Pag wala nang namanyak na ngayon, kakalabitin ka na niyan. <laughs> Okay, here's the next song po. Yung <laughs> Bubbles. <laughs> Na kinanta po ni Tiny Bubbles. Ako ba'y clear? <laughs>